Shout po sa inyo. Pasensya na kayo. Maulan. Ay, nagbabalak na naman umulan. Pero ayos lang. Andito naman ako sa pinapagawa ng bahay. Ayun. Yan yun. Ngayon, wala kami magawa. Kaya, nagkabit muna kami duyan. Pasensya na kahit medyo makalat. Ayan. Yan. Bago pa lang yan. Yung ginagawa pa nila yan. Yan. So, ngayon guys, eh, nag-uumpisa pa lang ako mag-vlog. Siyempre, gusto ko din naman maranasan yung mga naranasan ng mga vlogger na ano, maraming followers. Ayan, okay. Kalat pa yan. Siyempre, ngayon lang ako nakakapag-vlog din. Nakakapag-video. Pasensya na kayo sa mukha ko, kakagising ko lang. Aray pa nga. Inaantok. Tapos napapata eh. Kapag naman tumayo ng ganitong oras, baka naman may makasundot sa puwet. Ay, problema ito. Pag naman tumunog, baka naman makalantak ng sabaw. Oo, may problema ito. Siguro naman nakikilala niyo si Kuya Pats, yung vlogger na may mga motor. Yun na nagiging kasama ko na sa Balayan yun. Taga Balayan lang yun, tapos taga Batangas naman ako. Ano ba? <laughs> Maiwan ko muna kayo. Love you.